So yun mga ka-farmers, merong gumagamit sa mga video ko, pinost sa Facebook at nilagay sa Reels, at saka walang permission yon at hindi rin ako nag-endorso ng product nila. Ito yung Egg Pro Plus Ultra. So yung mga ka-farmers na page na yan, kung makikita nyo sa Facebook, paki-report na lang dahil hindi talaga ako niyan at baka madamay rin ako sa kalukuhan nitong gumagamit ng page. At nag-message na rin ako dito at hindi nag-reply at blinak ako. So blinak agad ako pag nag-chat ako. So ni-report ko na yan pero hindi pa rin ma-take down yung page na yan. So baka maloko kayo mga ka-farmers na baka umorder kayo ng produkto na ito. Ang laman ng page na yan ay mga mostly halos lahat ay videos ko na inedit at parang dinab na ginaya yung boses natin. Kaya marami ding iba na engganyo. So paki-share na lang mga ka-farmers para aware yung iba natin ng mga ka-farmers, baka maloko sila sa pag-avail ng produkto na ito. So palagi kasing nagme-message yan kapag clinic nyo yung video at nagtanong kayo, marami na talagang palagi na lang nagme-message yan sa inyo. So parang hindi kayo tatantanan kung hindi kayo mag-order. So ingat lang kayo mga ka-farmers at paki-report na lang kapag dumaan sa FB page nyo or sa profile nyo sa Facebook. So ito na yung mga ready to lay natin mga ka-farmers o RTL na mga white leghorn. Ayan, 15 ito. At ang good news nito mga ka-farmers dahil meron ng egg drop. Ayun, sa likuran. Tabi dyan, tabi, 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 tabi. Yan. So ayan mga ka-farmers, meron nang nangingitlog sa kanila. At marami na rin sa kanila ang nagpapakasta. So tingnan natin. So itong mga lumalapit mga ka-farmers, yan o, yung dumadapa, nagpapakasta na yan. So malapit na talaga nating i-breed itong ating mga white leghorn. So ito yung itlog, kukunin lang natin. So yan. Kahapon mga ka-farmers, nakakuha rin ako ng isa nito. Ganito rin kalaki, parang nasa size piwi, pero medyo mabigat mga ka-farmers itong itlog. So hindi talaga yung maliit na maliit na itlog talaga ito. So medyo mabigat, siguro medium size. So yan yung kanilang bagong egg drop. So dalawa pang itlog yung nakuha ko kahapon, isa, ngayon isa rin. So ang pinapakain din natin ito sa kanila ay inuumpisa na rin natin silang pakainin ng layer crumble. So pero hinahaluan ko pa ng crack corn.
So yan oh, nagpapakasta na talaga oh. So yan, dalawa na sila. Ito pa yung iba, magaganda na rin yung pangangatawan nila. So 15 ito, at ito yung gagamitin natin sa pagbi-breed ng mga white leghorn para maka-avail kayo ng fertile eggs ng mga itlog ng white leghorn. So siguro by December yata meron na tayong mga itlog na mga fertile. So ayan sila oh. So kukunin lang natin ito para bukas ready na sila. Ayan oh, magaganda na yung pangangatawan. So ito naman yung mga white leghorn natin mga ka-farmers na first batch natin na in-incubate. At ito na lang yung natira out of 6 yata ito or 7 ba ito or 8. So ito na lang yung natira, yung iba nito ay namatay dahil hinayaan lang natin. So ito, hinayaan pa rin natin sila. Inilagay ko lang dito sa dumping pen. Sinasabuyan ko lang sila ng patuka umaga. At meron naman silang tubig. So hanggang kailan sila mag-survive mga ka-farmers ay bibigyan pa rin natin sila ng patuka. So sa tingin ko ay medyo swerte pa rin tayo dahil dalawang babae at saka dalawang lalaki yung natira dito. So di bale na yung mga lalaki, itong mga babae magagamit din natin yan kapag mabubuhay sila. So far mga ka-farmers, healthy naman itong mga white leghorn chick natin. So di ko nang sila pinapakawalan dahil maraming mga manok dito sa likuran na baka mapalo sila at saka eventually mamatay kung matamaan ng mga manok natin na pang mga G-fowl. So yan sila oh. So ang babae niyan, yun at saka yun. Ito naman dalawa dito, yung lalaki. Alright. So yan yung mga first batch natin na incubate bago tayo nag-ship ng mga itlog. So hindi ko kasi mga ka-farmers natutukan ito ng maayos kaya parang bansot. Pero okay lang naman, at least buhay sila mga ka-farmers. So yan, at meron pa tayong mga kasunod nito. Meron akong bagong napisa ngayon na mga itlog ng white leghorn. So konti lang naman pero okay na rin yun.